Yon mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Ayan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O ayan, hindi tayo nakagatas ngayon. Nag-text yung ano natin, yung kumukuha ng gatas. Hindi daw siya makakapagtinda ngayon. O kaya gagatas na lang tayo bukas. Saka hindi na tayo lumusong muna sa Ortiz ngayon. Tapos na rin yung pagpataba sa Farm 1. Ano na lang to yung sa Farm 2. Kailangan maano yun, ma-spray ng pandamo. <clears throat> O ngayon dito muna tayo sa likod. O ano natin, mag-i-spray muna tayo ng ano, mag-i-spray muna tayo ng mga halaman natin, yung mga talbusin sa panigang. O tapos nagpabili din tayo ng gamot ng kalamansi. Baka makapag-spray din tayo ngayon. Kahit medyo ano na, mamayang papuntang hapon na, doon na tayo mag-i-spray ng kalamansi. Ano muna ngayon, mag-i-spray tayo ng <clears throat> mga talbusin, tapos grass cutter. Yun, medyo masakit talaga yung leeg natin, parang na-stick neck tayo. Nung isang araw kasi nag-ano tayo, nagbuhat tayo ng sakate. Medyo malalaki nga yung nakuha namin ni Queen Chick. Napwersa yata yung leeg natin. Kaya medyo masakit. Ayan, medyo tinanghali nga tayo ng bangon, gawa nung masakit nga yung leeg natin. Dahil wala din gamot ng kalamansi, nagpabili muna tayo. Pero yung gamot ng ano, meron pa naman sa mga halaman natin. Ayan. Aabot pa naman siguro ng bago ay galing ano yung kalamansi. Dahil napatubigan na ni Boss Andy. Yun nga lang, talagang medyo na ano yung kalamansi natin mga boss. Madaming nalaglag. Nabisi kasi tayo sa ano, nabisi tayo sa Ortiz. <clears throat> Halos walang 3 linggo tayong ano doon. O nag-alaga lang dito sina Boss Andy, saka kasamang nag-i-spray si ate.
Medyo na ano yung mga bunga. Ayan o. Kalalaki na. Gahole na. May uod pa, maano pa rin. Ayan, alam na alam mo may tama. May mga uod. Pero meron pa rin naman natira. Hindi lang na ganun. So, sa tansya ko, yung naging natuloy ng mga kalamansi natin, nasa ano lang, nasa 30%. <coughs> Mga 30% lang ng mga bunga nating napalabas sa kabulaklak. Medyo madalang mga basa. Medyo dumalang yung mga bunga ano. Oh, medyo madalang. Yung iba may ano pa. May tama pa nga. Oh, ito yung mga unang natin na napalabas. Medyo madadalang. Tapos yung pangalawa, ito yung mga ganito kalalaki. Yan. Ayan, may ano pa rin. Oh. Pag mga ganyang itsura nung ano natin. Ayan. Eh, yung iba medyo makapal naman din. Oh. Ito yung mga kauna-unahan bago tayo mag-spray. Yung mga ganyan. Mga pitasin na. Sabi ni ano, Mama Tonton, pipitas daw ngayon, kung di ngayon, bukas. Ay. So, sabi ko nga, hindi talaga natin na ano, <clears throat> tinamaan yung mga kalamansi. Kaya anong mga nakaraang araw, nung hindi na tayo ganong busy sa ano tayong pumunta dito dahil nakikita natin yung mga laglag na bunga. Madami. Pero meron pa rin. Kaso nga lang hindi na makukuha talaga yung ano. Hindi na makukuha yung gastos. O kung nung nakaraan, nakabawi si nanay sa gastos. O ngayon pa lang siguro, sinasabi na natin ano tawag dito? Paano ba yung tamang ano, tamang pronunciation? Sinasabi na natin taasan na ngayon pa lang hindi makukuha yung gastos ni nanay. Dahil nga ganun yung nangyari. Nasabay sa ano yung pag-aalaga natin ng kalamansi. Nasabay sa ano, sa Ortiz, sa farm 1 saka sa farm 2. Nasabay sa trabaho. Pang ano kasi ito eh. Pang ano yung pitasana. February, March.
Dati pumitas tayo March, April. Hindi nasabay sa ano nun. Hindi nasabay sa kasalukuyang trabaho natin sa ano, sa Ortiz nung nakaraan. Ay hindi pala, nung nakaano pala tayo, pitasing ano eh. Pitasing December yun eh. Nung nakaraan, ay hindi yata. Ano bang buwan na nung nakakapagpabunga tayo ng madami rin. Sabagay kailan pa lang eh. Nito pa lang eh. Oo, nung ano, March, April. Ang pitas natin no, nung nakabawi si nanay sa gastos. O, naabutan din nga tayo ni nanay na. Dahil medyo maganda yung kinita. Saka nakabawi sa gastos. Ay! Pero meron din naman, no? <laughs> Ayun. Hindi nga lang ganun karami. Yung natuloy. Wala, talagang ganun. Talaga sa pag-alaman, talagang ganun nangyayari. Minsan, tumatama sa presyo, tumatama sa bunga. Minsan hindi. So, sabi ko nga ngayon hindi. Aha. Tapos yung mga halaman natin, tingnan mo. Dati kalinis. Ngayon medyo madamo. <clears throat> Mag-i-spray muna tayo. Spray muna natin tapos lilinisin natin sabay pataba. Yan mga basa, mag-i-spray muna tayo. Ilang karga lang naman to, tatlo. Tapos mamaya na yung ano, kalamansi. Mag-spray tayo ng maga ngayon. Pag ano to kasi, pandahon. Kaya dapat medyo maaga. Kaya hapon. Ayan mga boss. Mag-spray muna tayo ng talbusin. Madamo. Madamo sila. Pero malilinis na natin ngayon yan. Yan. Ay, isang karga na tayo. Dalawang karga pa. Yan mga boss, maantar na rin yung jetmatic. Dahil naglagay tayo ng tubig dito. Ano na natin si Magda. Yung ano, pinagdadala lang natin ng ano. Pag ano, pinagdadala lang natin ng tubig. Tapos pag minsan, inaano din natin.
Pinaliliguan. Pero ngayon, pagdadala lang natin ng tubig. Yung dalawa. Ayan mga boss. Tapusin natin i-spray yung mga ano, talbusin saka sili. Ayan, madamo na rin yung sili. Madamo na rin yung talbusin saka yung siling panigang. Yan mga boss, tapusin na natin yung ano, pag-spray natin. Yan mga boss. Tapos na tayo. Ay. Pati kalamansi, medyo madamo na rin. Balak sana natin dito sa kalamansi na to, i-spray na lang ng ano, pandamo. Ay, basta. Uwi na muna tayo. Yan mga boss, papalitan natin ng talim. Hiniram kasi ni Yoyong to eh. Tignan mo. Ganda nung ano, talim mo. Parang lagari ah. Hiniram kasi ni Yoyong. O, yung pinagano niya na dun, may ano, may mga bato-bato sa poultry. Kaya ganyan yung nangyari. Yan mga boss, mag-uumpisa na tayo. Ayan, napalitan na natin ng ano, ng letting. Ay, try natin. Ayan mga boss, nag-start na tayong nag-grass cutter. Dapat walang maputol. Yan mga boss, tapos na itong ano na to. Yung 2, 4, 6, halim na tudling. Punta tayo dito sa mga bago din. <clears throat> Dito sa may ano dito. Madamo na lahat eh. Ay, yung bagong tanim natin.
Wala nang gas. Karga man tayo ng gas. Sulina. Ay, madamo lahat ng alaman natin. Pagkadamo niyan, pataba. Yun mga basa. Ito na damo natin. Ayan. Natapos natin na grass cutter. Hanggat nagpapahinga tayo sa pag-grass cutter. Ayan. Nakadalawang tudling tayo. Ayan. Nakalitaw na yung mga talbusin nating hulip sa pagitan ng tudling. Yan kasi agad ngayong tag-init. Pag pinatubigan natin yan, agad maano yung puno. Mababasa ba? <coughs> Sa gilid, masyado maano kasi yung tudling. Baga sa ano na tawag dito, naluluwangan tayo sa pagkaano ng talbusin natin. O kaya linagyan natin ng ano. Diyan nga natin linagay yung inano natin talbusin. Yan, baka sakali dati nakaka 15-20 kilos lang tayo. Kapag nasabay na yung huli natin tanim, sabihin na natin nasa 40, so 250 kilos ang matatalbos natin. O ngayon, maganda pa yung presyo. Ano pa yung pinakamababang presyo? 50 sa ngayon. Pero kapag nag-init na siguro, sa bagay nung nakaraan hindi naman ganong bumaba eh. Pinaka ano ata 20 per kilo kahit na hindi na tag-ulan. <clears throat> Yan, maano lang ng ganun presyo. May ano na tayo, may eka nga may dumarating kahit papaano sa araw-araw. Ay hindi araw-araw pala, pagitan ng isang linggo. O yan ha, kaya pala di natin kasama si Boss Andy dito. May ginagawa kanina sa ano, sa bahay niya, yung natang pinto nasisira. Dahil kawayan lang yun, linagyan natin ng panibagong ano para hindi dire-diretso masira. Mamayang hapon, makakasama natin siya dito. Mag-i-spray tayo eh. O hindi naman pwedeng ano, wala tayong kasama mag-i-spray. Pwede naman kaso, yun nga lang medyo hirap sa pag-i-spray ng ano, kalamansi. Pero kung dalawa, hindi gaano. Hindi gaanong hirap. <clears throat> Yun mga boss, linis na natin yung tabing puno. Ayan. Lumilitaw na yung mga ano natin, mga talbusin. Kailangan ito maano din, patabaan din, saka patubigan para magdire-diretso yung ano niya. Ayan, ito na lang yung isa na to. Tapos nagdala tayo merienda ni Mrs. Ano to, boss?
Kape and tubig and
Kape and tubig. Saan pupunta? Makabihis ka na naman.
babad nga kami abilyar.
Nang saan lupa?
Lupa. Dito.
Ayan. Matatapos naman siguro natin to bago ano, bago tayo mag-spray ng kalamansi. Malamig, boss. Ay! Tubig. Sa kape.
Alugin mo muna natin.
Yan mga boss, tapos na natin na ano, nalinisan yung tabing puno. So, ayun dun pa niyan. So, ay nasa dulo. Ito na ano na to. Pwede nang patabaan to saka patubigan. Malinis na. O yan. Mapananghali na. Punta ng hapon. Ayun, uwi muna tayo. Tignan natin yung gamot na binili. Mag-spray na muna tayo. Yan mga boss, medyo ano, medyo malakas yung hangin. Saka <clears throat> maganda yung nag-aano ng maaga. Yan, medyo lumalakas yung hangin. O bukas na siguro tayo mag-spray, bukas ng maaga. Gagawin siguro natin ngayon. Papatuloy na lang natin tayo mag-grass cutter. Grass cutter na muna tayo. Grass cutter na lang tayo. Bukas na lang tayo, ano, bukas ng maaga. <clears throat> Mag-spray ng kalamansi. Yan mga boss, mag-grass cutter na ulit tayo. Bukas na nga tayo mag-ano. Mag-spray bukas ng maaga. Para di malakas yung hangin.
Mabasa, nayari na natin to. Ayun, ang ganda nung ano pag lumitaw. Oh. Yung talbusin. Oh, marami ng supang. Na ano lang talaga ng ano. Damo. Oh, tapos mga boss yung nandun sa dulo doon. Nakapag-umpisa na tayo. Oh, nag-overheat lang yung makina. Maglilinis mo tayo ng tabing puno ng mga ano. Talbusin na yan. Para lumitaw yung puno niya. Para mapataba. Yan! Hindi na tayo makapag-ano ng maayos at nalolobat na tayo. Yan mga boss, magpapauwi na rin tayo. Gabi na rin. Tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta. Ingat po kayo palagi and God bless. Kita-kita na lang po tayo next upload.